Bukod sa Piattos Gang, magkakapangalang Dodong, Jay Camote at Miggy Mango, ngayon nadagdag pa sa humahabang listahan ng mga kontrobersyal na pangalang tumanggap ng O V P at DepEd Confidential Funds sina Amoy Liu, Fernan Amoy at Jug de Asim, o ang binansagan ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega na Team Amoy Asim. Pagdidiin ng kongresista ang humahabang listahan ng katawa-tawang mga pangalang yan, lalo raw nagpapalakas sa kanilang pangamba na peke o ghost recipients ang mga ito. Lalo pat nakumpirma rin ng Philippine Statistics Authority na ni isa sa mga pangalang yan ay walang kahit na anong record.
Yun talaga ang unang, i- ah, yun talaga ang unang papasok sa isip ko kasi kaya nilang ipaliwanag yan eh kung talagang gusto nila. Talagang hindi rin makalimutan ng tao yun eh na hindi pa na nasasagot. So, sa, based sa pulso rin ng taong bayan, eh malaking question mark din po sa kanila yan.
Kaugnay niyan, inalmahan din ni Ortega ang muling pagpapatutsada ni Vice President Sara Duterte sa isang pagtitipon ng Duterte supporters sa the Netherlands na si Speaker Martin Romualdez at former Appropriations Committee Chair Elizaldy Co raw ang kumukontrol sa budget ng bansa. Sagot ni Ortega, kahit nga walang katotohanan ay hinarap at kinlaro pa rin ng mga kongresista ang mga paratang na yan. Halata raw tuloy na umiiwas lang sa sariling kontrobersya ang bise at pamumulitika lang din daw ang sinabi ng bise na matutulad si dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino sakaling makauwi ito sa Pilipinas.
Sa budget hearings, ah, sa budget briefings, ah, iba po yung sagot. Um, kada issue, iba po yung sagot. Usually personal attacks or yung mga sagot na parang wala naman pong basehan. Siguro mas mainam, mauna nilang sagutin yung tungkol sa sarili nilang budget kasi sa House naman wala namang irregularities.
Nanindigan naman si Ortega na kung buo ang loob ng Vice Presidente na patotohanan ang kanyang mga paratang at linisin ang pangalan sa pinaghihinalaang korupsyon sa O V P at DepEd, wala raw rason para hindi mismong sa impeachment court ito saguting lahat ni V P Sara. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Earl Tobias, Congress News.